Hindi mo ba napapansin na walang may kilala kung sino ka talaga? Kasi sa ibang tao, iba ka. Halimbawa, sa mga kaibigan mo, iba ka. Di ba? Sa pamilya mo, ibang maskara. Sa church mo, ibang maskara. Sa party, iba ang maskara. Sa trabaho, iba. Alam mo yon? At iba pa. <laughs> Sa dami ng iba pa. Basta, marami kang maskarang sinusuot, hindi lang iisa. Kasi, kailangan eh. Di ba? Minsan, sino ba talaga ako dun? Sabi mo sa sarili mo. Sino ako dun? Ako ba yung tunay na nasa pamilya? Ako ba yung tunay na nasa pagkakasama ko yung barkada? Ako ba yung tunay na nasa pagkasama ko yung mga katrabaho ko? Maniwala ka, pupusta ko ng isang milyon. Ha? Iba-iba tayo kada sa mga taong nakakasama natin sa paligid natin. Iba-iba yan eh. Ha? Hindi mo ma-explain yan. Pero, alam mo, may tanong ako sa'yo. Sino ka kapag walang nakatingin sa'yo? Sige nga, mag-reflect ka. Bibigyan kita ng five seconds para mag-reflect na sino ka. Wow, Englishin natin ha. Who are you when no one is looking? Ah, panis. Sino ka nga ba pag walang nakatingin? Pag ikaw lang mag-isa, pag uh, nasa malayo ka, o nagda-drive ka mag-isa sa sasakyan, sino ka pag walang nakatingin sa'yo? Na-figure out mo? Mala, pwede, pwedeng ikaw talaga yan, or pwedeng pinipilit mong ikaw yan, pero yun ang malaking tanong eh. Sino ba talaga tayo? Ah, sino ba talaga tayo? Yun ang big question. Kasi sa mundo, guys, kailangan natin makibagay eh. Di ba? Trabaho nating tao na ipakita kung ano yung kailangan natin ipakita sa mga tao sa paligid natin. Hindi ba? Medyo tama ba? Pero eto, hmm, eto, kilala ba talaga natin yung sarili natin? Sure ka ba na hindi mo pinipeke yung mga bagay-bagay o yung maskarang sinusuot mo sa kada taong nakakasalamuha mo? Di ba? Medyo tricky eh. Medyo tricky question. Pero ako din eh, sa sarili ko, hindi ko rin ma-explain kung sino talaga ako eh. Hindi mo ma-figure out sa pangalan, sa birth certificate mo. Yeah? Mahirap eh. Mahirap yung question na yon. Pero nais ko lang ipaalala sa'yo. Ha? Ito ang nais ko ipaalala sa'yo. Hindi mo man makilala sarili mo dahil sa dami ng pinapakita mong mukha sa mundong ito.
Pero nag-i-exist ka. Yung existence mo ay sapat na para sa pagkakakilanlan mo. Kahit gaano kadami yung maskara mo, nagmamatter ka sa mundong ito. Ah, kung feeling mo ay uh, wala kang ginagawa, wala kang ambag sa mundo, wala kang ambag sa pamilya, wala kang ambag sa kahit na sino, nag-i-exist ka. Okay? If hindi mo makilala sarili mo, mag-iwan ka ng marka. Okay? Kung saan makikilala ka at may mai-inspire ka. Ah, yun lang ang gusto ko sabihin. Okay? Inspire people, mahalaga ang existence mo. Wag mo na wag mong iisipin na wala kang halaga sa mundo. Huwag ka maniwala dun sa kapag ka hindi ka gumalaw, eh hindi rin pipigil yung pag-ikot ng mundo. Hindi ganun yun. Ha? Mahalaga ka. Okay? Ito ay isang munting content para ipaalala sa'yo na mahalaga ka. Okay? Na wag, hindi mahalagang hindi mo kilala sarili mo o nag, kung ano katanungan dyan sa isip mo. Okay? Mahalaga ka, nagmamatter ka, at yung existence mo ay merong kwenta. Okay? May kwenta ka. Yan lang. Bye-bye. Love you.